Hindi namin akalain na ito ang gagawin ng pusang ito. Panoorin nyo ng mabuti.
Ala! You're so bad.
Mangilog naman ni oy. <laughs> Naunsa naman taon ni?
Sa dami-dami dyan, dito pa siya naglalaro sa balikat. At ito pang isa, sobrang himbing kung matulog, parang kakong tao, nakatabi pa sa refrigerator, mainit siguro sa labas. Ito na siya kakong maglaro, wala siyang kalaro, kaya napagtripan niya yung buntot niya, akala niya siguro kung ano na yung gumagalaw sa likod niya. Itong panghuli, nakakita na ba kayo nitong manok? Ano pangalan nito? Sa aming Bisaya, ang tawag nito ay bantam. Ano sa inyo? Salamat sa inyong panonood, at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at click nyo na rin notification bell para updated kayo sa mga bagong videos namin. Maraming salamat po.